Which one is nine ninety-nine?
The normal one, the barbecue one.
Those?
The barbecue one.
The barbecue one? Okay.
Yeah, you can check the price of it.
Oh, yan.
Price.
We looking for nine ninety-nine. nine ninety-nine.
Hindi pa ito. Ano pa naman ito?
Excuse mo.
Ito ata eh.
Oh, yan, malaki.
Tindal.
Yes, thirty dollars na ano. Oh.
And then it will be one forty-seven eighty-seven.
Guys ha, bali pumatak ng one hundred seventy-seven dollars yung grocery namin. Since may points akong na-earn dito sa Real Canadian Superstore sa President Choice ko na thirty dollars, nakasave kami ng thirty. Guys, good morning. Yan, once again, it's LAKAY TRUCKER here. Ah, yan. By the way, uh, guys, thank you for uh, supporting my video vlog, ano. Ah, yan, dito pa rin tayo sa Winnipeg. Kagahapon, nakita nyo sa video content natin, nag-report ako sa trabaho, no? Ngayon naman, ah, Huwebes ngayon, di ba, Han?
Hmm.
Ah, nandito kami ni Missus Mag-grocery kami ng babaunin ko. Kasi bukas, Friday, yon ang simula ng biyahe natin. Papunta tayo ng ano ng U S bukas. Wow! Bibili lang ng ano, dadampot ng babaunin. As usual, mga gulay-gulay at siyempre si Missus ang tagaluto natin. Alam niyo naman guys. Kunin mo na rin yan, Han. Baka hindi pa na uh, ano yan. Ipacheck natin yung mga ano, yung mga luto rin natin. May mga luto-luto rin tayo. Pagdasal nyo guys na manalo ko ng loto. Pag ako nanalo ng loto, siyempre tayong lahat meron yan. Tara.
Teka lang ah.
Medyo may malamig pa. Sarado ko. Magdala tayo ng bag. Yung grocery basket. Yan. Isa lang, no? Oh! Mahangin, windy. Hindi ko alam guys kung kailan magiging uh, summer dito sa Canada. Nakita nyo naman, ang kulimlim na naman ng, ng panahon. Medyo malamig. Ang ano bang temperature ngayon, Han?
Nine?
Oh, nine degrees. Oh, oh. Fahrenheit ba o degrees? Degrees?
Celsius.
Oh, nine degrees Celsius. Oh, yan, malamig. Yan na guys ha. Dito tayo sa Real Canadian Superstore.
Tapos ipapa-scan natin itong mga loto natin, itong mga jackpot na binili ko sa anak ko ito nung birthday niya nung nakarang araw ah. Guys, ah, thank you for uh, ano ah, pagbati dun sa ate namin. Binili ko siya ng ganito kasi gusto niya scratch. Alam mo naman, pag manalo siya kahit magkano lang, di eh, malaking bagay. Pero ang pinaka-jackpot one hundred thousand. Ayan. Ha? You never know, right? Tapos may loto kami dyan, Lotto Max. Pa-scan muna natin itong loteng han.
Sige. Kaso
Umamaya na. Ayan ha.
Oo, mamaya na, stock daw.
Ilagay mo na muna sa bag mo. Baka mamaya mayupi-yupi pa. O, dito na lang.
Yan, kasi mas medyo malawak-lawak yung ano diyan.
Check na dyan. Ah, mas maluwang-luwang yan.
Tara, ano, pumili ka na ng baon mo.
Okay. Gulay siyempre, as usual guys. Ah, bok choy. Yan. Yung maganda-ganda. Hmm. Pechay. Pipino. Cucumber. Yan. Tara.
Sige, mamili ka lang ako magtuba.
<coughs> Mga fresh na gulay guys ha.
Wow!
Broccoli. Doon sa kabila, may broccoli doon ha. Dito mayroon silang broccoli. Broccoli. Ito lang naman ang kinakain ko guys eh. Broccoli. Bawas tayo ng timbang kasi sa Pilipinas, nag-gain tayo. Eh, bakalain mo na puro pork chop ang ulam natin eh. Puro baboy eh. Pakatay kami ng baboy eh. Oh. Ulam namin baboy. Bibili kami sa palengke baboy. Tama na muna tong tatlo.
Hmm.
Chicken. Super price each. New.
Wala na ba sila yung anuhan? Yung parang... Ah, ito, ito, barbecue chicken meal deal. sixteen na han? Tumaas na, ha?
What?
Tumaas na. Hindi, hindi natin kailangan yan. Chicken lang.
Taas ng taon yung dollar. Dollar ang tinaas niya.
Hindi, ito lang.
Yan yan.
Ba't ten forty-nine yung ano, tandura? Hindi, tandura ito eh. Ito ba yan? O, ito yun. Yung nine forty-five, han.
P C yan.
Ito yan.
nine ninety-nine.
nine ninety-nine.
Ay, wag yung orange kasi ten forty-nine yan.
Ay, which one is nine ninety-nine?
The normal one, the barbecue one.
Those?
The barbecue one.
The barbecue one? Okay.
Yeah, you can check the price over there.
Oh, no.
Oh, okay. Isa, dalawa.
Wag yung tandoori kasi ten, ten.
Hindi, sabi niya, barbecue yan. Sabi niya.
Ayan o, eh, any P C. Tandoori yan eh. Wag yung tandoori, tandoori to. Saan yung ano?
Eh, you can check the price daw dun, han. Check natin yung price.
Do you want tandoori?
No, no, not tandoori. Tandoori is ten forty-five.
Yeah. We looking for nine ninety-nine. nine ninety-nine.
Hmm.
Ayaw.
I think.
This is cake?
Oh, yan. That's the one. For sure.
Yeah, this is the one, yeah.
Yeah. Thank you.
Thank you.
At dato, meron ka pang ganito dun, han? Balik ganito ako.
Ano, luma na yan eh. O yan. Kumuha ka na isa kasi luma na yan.
Nakuha na ako isa. Oo. Luma na yun eh. Okay, tara.
Hmm.
Tapos isang tray na itlog. Umorder ka na ba ng itlog?
Hindi na ako order, Han.
Hindi ka na muna mag-eat. Hindi, kailangan ko yun, han eh.
Wala ko na dito.
Pagkano umorder muna tayo? Umorder.
Magkano yun? Bumili lang tayo ng ano dyan.
Pagkano umorder tayo?
Oh.
Isda. Ha? Ah, sige. Isa nito. Tapos, meron akong gulay. Isa nito. Yan. Chicken. Tapos, beef. Bakahan, baka. No. Ha? Ang mahal naman ng beef nila. twenty-one. Ang late-late naman. seven, twenty-four.
twenty-three. Ito, beef. twenty-three lang. Chicken breast. thirteen. Ito. Tama na to, an. Meron naman akong isda, meron akong beef, meron akong chicken breast. Okay na to. Yan. Yan.
Ito na lang. Medyo mura-mura.
Uy, mas mura. Ano, fifteen? Oh, yan.
Ito lang medyo isa lang thirty-one.
Yan. Ayan, mas malaki ah. Yan, guys. Tilapia. Ocho. Ito. Kuha tayo ng isang tilapia. Ito, eight. Mas mura pa ito. Kaysa doon sa, ano, bangus, sampo. eight ninety-nine, eight oh seven. Mahal. two twenty-nine yung ano, alimasag. Hmm. Okay. Okay na, Han. Tara. Meron ka pang bibilhin?
Gatas na para cereal.
O, sige.
Ito.
Eh,
Yan, thirty-five.
yan na.
Or ten. Or ten.
Han, isang tray na.
Ten.
Yung kalahati sa akin dyan. Iwan natin yung iba kasi kay Clark.
Milk?
Tapos sinigang mix.
Ha?
Sinigang mix.
O, sige, tara.
Uh-huh.
Hmm? Ayan guys, ang haba ng pila. Mahaba-haba, no? O, mara, ano ah, maraming nag-grocery ngayon o kukunti lang yung kanilang ano, ah, ka kahera. Guys, haba ng pila. Wala doon.
Akala ko eh. Ay, tubig, sige, scan ko na yan.
Yung isa na lang te meron dito.
Hindi, scan ko na lahat.
Ayos kanyo lahat.
Isang ano na lang, barilan na lang. Ba't ayaw?
Pag ganun.
Sige, try.
Okay na?
Okay na.
Ayan, may thirty points ka.
I-scan ko na lang po ito para makuha niyo.
Sige.
Hey.
Meron kang thirty dollars. Dito lang.
Okay, ano mo rin dyan.
Kaya mo na.
Diyan na lang. Gamitin na lang lahat to. Tinutok mo na, ha? Oh, guys, si Missus Mapamaraan guys si Missus Tinutok niya lahat, ha?
Saan?
Yan, oh, nakatutok na rito, ha?
Hindi, ganito talaga ako kung ano. Mabilisan lang.
Mabilisan lang, ha? Patutok na.
Pagkakasama ko yung mga bata, eh, dito ko ta- hinaharang ko sila dyan.
Hmm.
Mas mabilis eh, diba?
Kaya nga.
Eh, one seventy-seven
one hundred seventy-seven. Tapos merong magkano?
Use the points, right?
Oo po.
Yes, thirty dollars na ano? Oh.
And then it will be one forty-seven eighty-seven.
Um, guys ha, bali pumatak ng one hundred seventy-seven dollars yung grocery namin. Since may points akong na-earn dito sa Real Canadian Superstore sa President Choice ko, na thirty dollars, nakasave kami ng thirty.
Ay, paano ba yun? Sorry.
thirty dollars ang nasave ko.
Ano ko ata.
Try again.
Minsan maganda rin guys kapag ka, ano, may mga na-earn kang points, magagamit mo yan sa iyong mga groceries. Malaking bagay yung thirty dollars ha. Naman guys, lottery. Pa-check natin itong mga lotto natin. Malay mo manalo.
Hmm.
Meron pa yata dun sa kabila.
Ayun, sa kabila. Hindi, meron din sa kabila. Check natin. Okay, siyempre, unahin natin ito kay Ate Sinel. You never know, right?
Ang bali ba ito? Ito.
Ayun ba?
Hmm.
Ang select cashier. Si cashier. Ay, ano mo sa kahera? Kahera yan. Baka sa kabila yun, Han. Oh, appear to be, ah. Oh. Baka sa kabila. Doon, Han. Doon yata yan, eh. Yung sa kabila. Ito pa, Han. Bantayan ko tong grocery mo. Meron? Late here.
Baka hindi pa ito. Ano pa naman ito?
Kuskusin mo.
Ito ata eh.
Oh, yan, malaki. Oh, kumuha ka ulit, ten dollars.
Tindala.
Bigyan mo kay Sunil.
Ito muna ito.
Oh. Nanalo siya ng ten dollars, guys. ten dollars. Already validated, oh. Ulitin natin, ha. Um, ten dollars. At least nanalo ng ten dollars. Sige, pakuha mo. Mm. Kuha ulit tayo ng ano, kuha ulit tayo ng ganito. Yung ano naman, dalawa. Dalawang ganito, guys. Sige, sige. We win ten dollars. Tapos, kuha ko ng ano, jackpot yung tagsasampo. five hundred thousand. O dalawang ganito. Malaman natin. Hello, sir. Can I get two of this? Uh, I win, I think. Yeah.
Two, this one?
Yes, sir.
You got it, buddy.
Thank you very much. One, two. Yes.
This in the garbage?
Yeah, just the garbage. Ahan, dalawang kinuha ko. Pa-scratch natin kaya ate sinil itong dalawang ito. Dalawang tagwa one hundred thousand. Kasi dito siya nanalo eh. Next time yung ano, yung five hundred thousand. Malay mo, manalo dito kahit ten thousand o ano, de lahat ng nagastos natin ng umuwi yan, bawi natin. Guys, ha, nung nagbakasyon kami, malaki-laki na bitawan, pamasahe lang malaki. Malay mo, manalo tayo rito sa jackpot. Pagka ano eh, di bawi ang gastos. Tara! Ito yata.
Hindi ano, malayo tayo.
Ah. Malayo tayo na-park. Woohoo! Malamig!
Wow!
G M Z. Ang gandahan ha. G M C ni Tatang. Ito, ito. Sanahan. Okay. Pasok mo na. Okay, okay. Tubigan. Saglitan lang pala. Ikaw na magdadala doon?
Mm.
Sige. Sip. Dito ko lang. Yun. Okay. Buksan mo na lang to. Medyo malamig eh, kaya. Kaya baka mamaya masagi ko pa yan. Kaya naman.
Mm.
Uh. Woo!
Ayan guys. Kahit pa paano, ah, nakapamili tayo ng babaunin. Ito ah. Ah, lagi naman kami nananalo nito ng halagang ten dollars ng ten dollars. Parang laging balik tayo. Malay natin guys, manalo tayo next time. Yes! Pas-crush ko ulit kay Ate Sinel yung isa. Kay Clark din yung isa. Yan, tara. Tayo lang natin si Missus Hi you guys, ayan, dito na tayo sa bahay. Sinisimulan na ni Missus Uh, Pakdat ang ano, ang pag uh, sasangkap dito sa pinamili namin babaunin ko.
Hmm?
Yung katuwang ko si Missus sa hirap at ginhawa guys, eh, pati pagluluto siya ng bahala dito. Ano, ano bang klaseng luto ang gagawin mo?
Gisa-gisa lang yun.
Sige, isa lang. Mm. Itong baka, ginisin na rin yan.
No, basta nakamarinate ang gisa-gisa. Pero yan.
Bagay, oh. Huwag masyadong ano, huwag masyadong lagyan ng maalat. Ito, this chicken breast, tapos yung baka na binili, isa-gisahin na lang ni Missus
Six na rin. Hindi.
Meron tayong itlog, nilaga. Ito lang naman yung kinakain ko guys. Diet ba? Kasi nga, tulad nga ng sabi ko, medyo napa tumaba tayo ng konti no nasa Pilipinas, kay puro pork chop nga naman ang ulam, puro baboy. Tapos, siyempre, andun yung bayaw, mga kapatid, na, pa, napainom din tayo, beer. Ah, pinakawalan din natin na yung ating sarili sa Pilipinas na mag-happy-happy paminsan-minsan. Hindi naman masama yun.
Hmm.
Siyempre, nagbakasyon ka nga para sa relatives, makita ka, di, hindi mo na mawawala yung ano doon, yung, yung uh, painom-inom paminsan-minsan, kumain ng masarap, mapakawalan mo ang sarili mo, makakain. But anyway, ayan. Nagluluto na si Missus kaya medyo mag, magbabawas na naman tayo. Kumbaga yung timbang ko, nag-gain ako ng ano eh. Sana dalawat kalahating kilo, six, six pounds ang ginain ko.
Wow!
Ngayon,
Ito na, dalawat kalahating kilo na.
bakit ilang kilo ba ang nag- nag-gain daw si Missus din guys? Tumaba rin si Missus Ilang kilo ka? Ilang kilo?
Seven.
Kilo? Hindi pounds?
Oh. Kilohan, fifty-eight ako nung umalis tayo.
fifty.
sixty-four ako ngayon. fifty-nine, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, six kilogram.
Mukhang medyo napasarap ka yata ng mga baboy yan ah. Hindi, ang nag, nag, nagpataba na alam ko sa amin, malakas kami sa three in one coffee. Yan, yung kape na three in one, yun guys.
Three in one.
Matindi, matindi kasi ang ano nun eh, ang sugar nun.
Three in one.
Eh ako pa naman eh, medyo pinagbabawal sa akin ng masyadong maraming sugar. Kasi nga meron nga tayong type two diabetes, kinokontrol ko. Mahirap din kasi ng puro na lamang gamot ng gamot kasi yung liver naman natin ang babanatan. Kaya control-control lang. Tamang control lang. Yung bang nag-i-enjoy tayo sa pagkain, pero hindi naman natin nasosobrahan ang pagkain para hindi tayo mag-gain. At syempre, uh, at least kahit paano hindi natin napapagdamutan yung sarili nating pangatawan. At uh, nakakakain pa rin tayo ng gusto nating pagkain, yun ang importante doon. Pero ang key doon is, uh, ano lang, uh, huwag masyado, huwag sobra. Kumbaga yung pagkain natin ng kanin, isang takal lang dapat. Kaya hindi tayo sumobra, huwag natin gawing tatlo, apat na takal para hindi tayo masyado. Tapos syempre, tamang exercise. Alam nyo naman sila kay guys, pa-exercise, lakad-lakad pag may time. Yan. Sisimulan ko ulit. Ah, dito sa bahay, ang maglakad-lakad. Mula nung dumating kami dito, hindi pa ako nakapaglakad eh. Nagpahinga muna kasi hanggang ngayon, nag-adjust pa rin yung pangkatawan namin. Alayin mo, kagabi, napaidlip lang yata ako ng thirty minutes, nagising ako, hindi na ako nakatulog hanggang ngayon. Ayokong ma- inaantok na ako, guys ha. Pero ayokong matulog kasi pag natulog ako ng araw na to, baka mamayang gabi, hindi na naman ako makatulog. Ang hirap nun. Kaya kailangan kong puyatin yung sarili ko ngayon sa uh, araw. Hindi ako matutulog ngayong araw na to kahit inaantok na ako kasi baka hindi ako makatulog mamayang gabi. Mahirap yung na, nag, nag, nag-adjust yung katawan kasi galing tayo sa Pilipinas, no? Puro na, puro pa, iba yung araw do, ay iba yung oras doon. Araw dito sa Canada, sa Pilipinas naman eh ano, um, gabi, yun. Yan, binabanatan na ni Missus guys. Tantayin na lang natin. At pagkatapos eh, binigay na rin naman yung load information ko. Hi! Si Baki oh.
Hmm.
Load information ko, eh, bukas daw ang biyahe na biyahe.
Yeah, wait, wait, wait.
Ah, uh, biyahe na tayo bukas, unang biyahe natin.
No! Wait.
Ah guys, at least kahit pa paano, nakapamalengke na kami ni Missus Ah, siguro puputulin ko na lang yung video vlog namin dito ngayon. At least kahit pa paano, ah, makakapagsimula na tayo sa biyahe. Once again guys, thank you for watching, no? Maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa inyong mga walang sawang pagsuporta. At uh, thank you rin sa mga pag-share nyo sa video ko. Uh, thank you guys, share-share lang tayo. Bye bye! Say bye bye to the vlog. At mami.
Sige, bye to the vlog ah.
Bye guys! Ni. <laughs> Pakyut pa si Baba. Guys, thank you for watching. Bye bye. Tapusin lang ni Miss yung pagluluto.
Give me water, please.
Yan. Peace up.
Give me water, please, Mom.
Lakay Pinoy Trucker.